You know, pa-practice na naman tayo mga katambling. You know. You know. Eh, sakay na. <laughs> O, tara. You know, dito na tayo sa Kiko. On the way Kusutan, papuntang Lourdes. Safe, safe.
Yes!
You know. At dumating na nga tayo. Sheesh. Thank you, tol. Thank you, thank you, thank you. You know, Boss D J, oh. You know. Eh. Dito nagpasa yun, Jay. J Crisis. Testing nga natin, Jay. You know, tamang stretching lang tayo dyan mga garo. Tamang pagaan lang mga garo. Sheesh!
Nice.
Gawin mo kasi.
Huwag mag-alala, hindi ka umikot. Kaya kita isampay na nakaganon lang ako eh. Oh, gago.
Salsal.
<laughs> Lo, lo. You know, hanggang dito na lang kami. Hanggang sa huli natin pagkikita. Paalam!
I know gold is not in her. She's a